Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. This video po, pag-uusapan natin ang tungkol po sa Mocamoca. Ano na ba ang update natin pagdating po dito sa online lending app na to? So matagal-tagal at ilang updates na rin ang nagawa natin about kay Mocamoca. Pero until now, wala pa rin pagbabago. Ganun pa rin po si Mocamoca at ang dami pa rin reklamo at mga complaints na natanggap natin dito po sa ating YouTube channel na si Mocamoca ay todo pa rin ang ginagawang pang siyempre, yung laki ng interest at ang laki din ng processing fee nila. So, bukod pa doon, yung panghaharas ay patuloy pa rin. Well, si Mocamoca hindi naman talaga ang naniningil sa inyo. Yung mga third party collectors. Ang mali lang talaga ni Mocamoca ay gumamit po sila ng third party collectors. Alam naman natin na ang third party collectors ay ano talaga yan, mamumuwersa talaga yan sila pag dating sa singilan. Kasi yung komisyon at saka yung sahod nila ay nakakadepende sa kung magkano yung makuha nila. Oo. The more na makasingil sila, the more commission yung matatanggap nila. Kaya expect na lang kayo na kapag kayo ay sinisingil na ng mga third party collectors, ay ano na yan, dire-diretso na yan. Kahit ano pang mangyayari sa inyo. Kaya hindi naman kami kinulang sa paalaala na kapag sinabing loan shark ay huwag po nating subukan na umutang sa kanila. Kasi sa ayaw sa gusto natin, kapag sumablay tayo, kahit gaano ka pa ka good payer sa umpisa, kahit inabot na po kayo ng 30 times pataas as good payer, wala pong mangyayaring VIP treatment sa inyo. Isang pagkakamali nyo lang ay wala, burado lahat yung pagiging good payer ninyo. Kaya kung ako sa inyo, kung talagang nangangailangan kayo ng pera, huwag kayo basta-basta pumasok sa agreement na tapos wala po kayong ginawang konting pag-research man lang para malalaman nyo kung itong online lending app na to ay makakatulong ba talaga sa inyong pangangailangan ng pera. Unang-una, magbasa po kayo ng mga comments, mga feedbacks. Ang dami sa YouTube, ang dami din sa Facebook. Oo.
I-search nyo lang ang salitang mocamoca sa Google. Ang dami ng lalabas na impormasyon tungkol sa kanila, particularly yung mga reviews. So, kami dito sa Usapang Loan at Online Lending, hindi kami gumagawa ng guide on how to loan. Kasi yung mga online lending app sa ngayon ay karamihan sa kanila ay ano talaga, hindi siya makakatulong. At ayaw din nating ipahamak yung mga kababayan natin, lalo na yung mga viewers at followers natin dito sa Usapang Loan at Online Lending. Gumagawa tayo ng paraan para ma-educate yung mga viewers natin na huwag umutang sa mga loan shark na online lending app para hindi po sila magsisisi sa bandang huli. Karamihan naman kasi, hindi karamihan, kadalasan talaga ang pagsisisi ay nasa bandang huli na. Dahil tayo minsan ay sa sobrang excitement na makautang or umutang, so hindi na natin naisipan na itong company na to ay makakatulong ba sa atin. O, ano ba ang feedbacks mula po sa mga umutang na sa kanila. So dito kayo po ang magbasa, mapapansin niyo po sa kanilang reviews. Ngayon po ay 1 star lang ang binibigay. Ibig sabihin, marami ang hindi po nakakagusto sa kanila. Pero guys, more than 1 million na po ang nag-download sa kanila. Ibig sabihin, ang dami na pong umutang sa kanila, ang dami na pong nagiging client nila. Kaya wag na <laughs> kayong dumagdag pa para hindi po sumakit yung ulo ninyo sa kakaisip saan niyo po kukunin yung pambayad, dahil mahirap po maghanap ng pera na para makabayad kayo sa kanila. Nawala tuloy ako. O, kasi yung processing fee pa lang at saka yung interest nila, ang laki na po ng hahabulin ninyo. O, saan kayo kukuha nun? And then, para hindi kayo maharas, ang gagawin niyo po ay mangutang kayo sa ibang OLA. Nako, pinapahamak niyo lang lalo yung sarili ninyo. Please, huwag niyo pong gawin yan. Paalala lang po, huwag po kayong umutang sa ibang OLA para lang makabayad sa mga OLA na nag-due na. Kung hirap kayong magbayad sa OLA, dalawang OLA, isang OLA, tapos dadagdagan mo pa para makapagbayad ka galing din sa ibang OLA, paano yun? Iisipin mo kung magkasabay-sabay na yung due date mo. Saan ka na kukuha? Tapos wala nang magpapautang sa'yo na OLA, eh di maharas ka pa din. Kaya kung sa umpisa pa lang hirap ka nang magbayad, huwag mo nang dagdagan pa.
Huwag mo nang dagdagan, hindi magandang ano yon, solusyon yung umutang ka sa ibang OLA para lang hindi ka maharas. Kasi wala ding ibang patutunguhan yan, mahaharas ka pa din. So si Mocamoca ay hindi po maganda ang feedback mula po sa mga ex-borrowers nila, kaya kami po ay hindi namin pinupush na umutang kayo dito. Layuan nyo po, huwag nyo pong subukan. No? Ayaw nyo pong magulo ang buhay ninyo. Oo. Yung mahirap pa naman gamutin yung mga anxiety, depression at kung ano-ano pang sakit dahil sa sobrang kakaisip ninyo para makabayad. Matagal-tagal na ito si Mocamoca pero hanggang ngayon mayroon pa ring umutang sa kanila. Ang dami pa rin nilang biktima. Dahil siguro gumagamit din po sila ng advertisement sa iba't ibang social media para yung mga walang kaalam-alam, walang idea about sa kanila ay yun yung number one target nila na siyempre maloko pa rin nila. Pero yung mga followers na natin dito, hindi na yan sila pwedeng alukan ng pautang ni Mocamoca dahil alam na nila na alam na natin na hindi talaga maganda ang serbisyong pautang ni Mocamoca. Hindi na kayo mamuka-muka, mamuko-muko, loko-loko na kayo. Lolokohin talaga tayo ng mga loan shark na online lending app. So mag-ingat po tayo guys. Again, si Mocamoca ay hindi pa rin nagbago, wala pa rin pinagbago, wala pa rin pinagkaiba mula noon hanggang ngayon. Mataas pa rin ang processing fee. I mean, malaki ang processing fee, mataas ang interest, tapos short term lang ang binigay na pagbayad at nang haharas pa din. So, layuan nyo po. So, shout out po sa inyong lahat at huwag kalimutang mag-like at i-share ang video na to para maraming makakaalam. At huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo palagi sa mga iba't ibang online lending app na ngayon ay naglipana at walang ibang hangad kundi pagpipirahan tayong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Paalam.